Araw-araw sipag nga lang tayo dito mga tropa para may pandagdag tayong pambayad ng tuition. So ayun nga mga tropa, maayong adlaw mga kakosa. Dahil ngayong araw nga mga tropa, magke-cater na naman tayo. Dahil nag-iipon nga tayo mga tropa para may pambayad tayo ng tuition. Tapos pag uwi ko ng bahay mga kakosa, rekta upload na din tong vlog na to mga kakosa, pandagdag tuition din kasi. Alas 5 nga pala mga tropa, pumunta akong shop, tas kinarga nga lang namin mga kakosa yung gamit, tas rekta alis na nga din tayo dito. Dito nga pala tayo mga tropa magke-cater sa San Fernando Sur. Yan nga pala mga kakosa, kasama natin at kaalyansa natin mga tropa, sobrang popogi. Tapos ayun nga mga tropa, habang nagse-set up nga kami dito mga kakosa, tuwan-tuwa nga to mga tropa dahil may pamerienda nga dito sila nanay mga kakosa, paalmusal. Nga pala kami dito mga kakosa, pumunta, kumain na nga din kami sa shop mga tropa, kaya paldo-paldo talaga tayo sa FT. Syempre mga tropa, magsisipag-sipagan muna tayo dito mga kakosa para di naman nakakahiya pagdating natin eh FT agad tayo, pasikat muna tayo dito. Tapos ayun nga mga tropa, nagtupi nga lang muna ako dito mga kakosa ng pan-table napkin natin. Tapos tinignan ko nga dito mga kakosa, yung may patinapay at pakapi pa nga si nanay dito mga kakosa. Kaya nakita ko yung tropa natin dito, yung tamang higop lang at tuwan-tuwa. Si Bona nga pala yan mga kakosa, Bona. Tapos ayun nga mga tropa, syempre magme-merienda muna tayo mga kakosa dahil nakakapagod nga pala. Kahit di pa naman tayo mga tropa napapagod. Tapos ayun nga mga kakosa, yung napakadami pa nga dito mga tropa. At si Bona nga dito mga kakosa, tuwan-tuwa, oh, Bona Kid. Tapos pamaya-maya nga dito mga tropa, dumating nga din dito yung forma natin. Syempre mga tropa, pinagmerienda din natin yan. Tapos tutulungan pa nga tayo niyan mga tropa, sobrang sipag talaga mga kakosa, magsisiling pa. Tapos ayun nga mga tropa, fully setup na nga din tayo dito mga kakosa. Sinetap na nga din pala kasi nila Boss Renzel kagabi yan mga kakosa, kaya uuwi muna tayo mga tropa. Babalik na lang tayo mga kakosa, kukuha pa din kasi kami mga pagkain mga tropa, tsaka maliligo pa din ako mga kakosa sa bahay. Tapos follow nyo nga pala mga tropa yung kapatid ni Boss Renzel dito, sobrang angas, nagbablog din.
Follow kayo, gwapong estudyante. Sarili kong vlog yun. Hey!
Tapos ayun nga mga tropa, umuwi nga lang ako dito sa bahay namin mga kakosa para makaligo tayo. Napakaganda talaga mga tropa ng ambience. Tapos ayun nga mga tropa, nakaligo na nga tayo dito mga kakosa. Suot nga natin Grind Slowly dito, sobra ng angas. Shoutout nga pala sa Grind Slowly, napakaangas talaga ng damit nyo. Tapos ayun nga mga tropa, nakabalik na nga ako dito mga kakosa sa shop. Siyempre mga tropa, pagdating natin, aalis na din tayo mga tropa. Dadalhin na nga natin pagkain dahil tanghalian nga lang pala to mga tropa. Duty natin na to ngayon. Dadalhin na natin yan agad mga kakosa dahil kailangan na din yan mga tropa. Tapos nagbaba nga lang kami dito mga kakosa ng mga gamit namin. Tsaka mga pagkain mga tropa na dala natin. Tapos ayun nga mga tropa, yan yung mga pagkain natin dyan mga kakosa. Sobrang sarap nga pala niyan mga tropa dahil Fleurs Catering nga pala yan. Sabi ko nga mga tropa, pag sa Fleurs Catering kayo, di kayo mabibigo mga kakosa. Sobrang lasa ng pagkain. Tapos sobrang angas din natin dito mga kakosa dahil naka-grind slowly tayo. Tapos ayun nga mga tropa, nag-uniform na nga lang tayo dito mga kakosa kasi may mga dumadating na mga bisibisita, mga guest natin mga kakosa.
Tapos ayun nga mga tropa, nilibre nga lang tayo dyan mga kakosa ng coke ng tropa natin dyan. Ala pa din kasi mga tropa ang tao kaya tamang tambay lang kami dyan. Tapos mga tropa, yung mga duty nga din pala mga kakosa sa buliran, dumaan din dito mga kakosa, tiningnan din tayo kasi kukuha silang yelo. Tapos habang di nga nagsisimula mga tropa, tamang palamig nga lang kami dito mga kakosa. Tapos pamaya-maya nga mga tropa, may mga guest na nga dumating dito mga kakosa, kaya magsiserve na tayo dito. Siyempre bago yan, ka muna. Paisa-isa nga lang mga tropa, yung mga tao dito mga kakosa, kaya pakonti-konti lang serve natin dyan. Salit-salitan nga lang pala kami dyan mga tropa, nagsiserve. Tapos nagparagaw nga pala si tatay mga tropa, may birthday ng mga 20-20 tsaka mga coins mga kakosa. Si tropa yung may nakita kasi kung 20 doon, oplan kuha siya. Parang utot lang mga tropa, hindi makuha eh. Mahina talaga siya mga tropa, dumiskarte. Sabihin, sinasabi pa mga tropa, kunyari daw may nalaglag, <laughs> tapos kukunin niya. Kasya sa akin mga tropa yun, nakuha ko agad mga kakosa. Ganun talaga mga tropa pag diskarteng criminology ka. Paano pa mga tropa, natawag tayong diskarteng criminology? Syempre mga tropa, pinakain ko na nga din dyan mga kakosa si tropa yun, nagugutom na din kasi siya. Syempre mga tropa, susunod na din tayo dyan mga kakosang kumain. Yan talaga mga tropa, yung pinakamagandang trabaho natin mga kakosa. Nakakakain tayo ng mga masasarap. Aba mga tropang araw-araw na lang tayo mga kakosang nasa handaan. Syempre mga tropa, first bite ka muna dito.
First bite, lechon.
Tapos yan nga pala si tatay na may birthday mga kakosa, yung naghahagis ng barya. Hinagisan nga din pala tayo niyan kanina mga tropa ni tatay, kaya pumaldo tayo mga kakosa. Tapos si tropa dito, yung tamang urong lang, sobra ng sipag. Syempre tayo mga tropa, tamang virtual urong lang tayo dito mga kakosa. Tindi talaga to mga tropa, kasama natin na Bonakid dito mga kakosa. Yo, sobrang lakas, nag-ice cream pa nga kami dito mga kakosa. Tapos ito pa nga si tropa dito, yo, may dala-dala pa mga kakosa, may tangay-tangay pang ice cream dito. By the way mga tropa, binigay nga pala sa atin yan mga tropa nila ma'am kasi napakabait nga pala nila. Binigyan tayong ice cream. Diyan saging na yan mga tropa, extra lang yan mga kakosa. Tapos ayan nga mga tropa, dumating na nga dito sila Boss Renze. Dahil magliligpit na nga tayo dyan mga tropa, kaya itatransition na lang natin yan mga kakosa para mabilis.
Ay, gago.
Tapos ayun nga mga tropa, magkakarga na nga tayo dito mga kakosa. Kakarga nga lang pala natin yan mga tropa sa trailer. Tas dadating nga pala si Boss Renzel mga tropa, sakay yung bokbok, isasakay natin yung mga utensil. Tapos dito nga mga tropa, tutulong nga lang tayo dito mga kakosa, mag ano ng upuan.
Ay, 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 ay.
Paano, paano?
Ito mo, igagano pa. Yung ginagano, pare.
Tapos ayun nga mga tropa, tapos na nga tayo dito, hinihintay na nga lang natin dyan si Boss Renzel. Syempre mga tropa, pamaya-maya dumating na nga dito mga kakosa yung bokbok ko. Inuna nga pala mga tropa, sunduin yung isang duty. Tapos dito nga tayo mga tropa, sumakay sa taas mga kakosa.
Pare, gumraduate na yo. Elem, pang elem utak.
<laughs> Tapos ayun nga mga tropa, pauwi na nga tayo dito mga kakosa. Napakaganda nga dito mga tropa ng ambience. Siyempre mga tropa, hanggang maganda yung ambience mga kakosa, magsha-shoutout muna tayo dito. Shoutout nga pala kay Tito Gian Pascual. And shoutout nga din pala kay Maria de Guzman. Salamat sa suporta. Shoutout nga din pala kay Yanes Yanes. And shoutout nga din pala kay Kurt Binchosa. Sa mga gusto nga pala mga tropa magpa-shoutout, mag-comment lang kayo mga kakosa sa vlog ko na to. Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito mga kakosa sa shop. And salamat nga pala mga tropa sa panonood. Tapos ayun nga mga tropa, binangga pa nga tayo dito mga kakosa. Sumabi tayo mga tropa sa mga dahon. At hanggang dito na nga lang mga tropa. Syempre bago yan, ika muna. Bye-bye, rock!